Hello guys, it's me again, and I'm Marikit, and welcome to my channel. Oh. Guys, mao ni ang kilid, guys. Oh, ingani siya. So kuan na siya, dili siya buga kundi ay buga na di ay dili siya kanang ano ba ning kining brown nga humok ra siya nga mo slide. So ang ilawom di ay is mga buga na siya nga gray. So lig-lig na na siya, no. Mga pudya! Hoy, dili mo magkiat diha ha. Kahibalo na mo ang Madam Ag iwasan. <laughs> Guys, dara ko sa may ilawom sa bakho. Balya ang bakho, guys. Hobe. Hi! Dali ko sa babaw. And nakatambak na sad nga ang kanang mga kayutaan bitaw nga gikan diri. And syempre mo plat na po ni siya. Kay gisugda naman siya og kaut diri, no. So maayo na maibanan siya diri kay para dili na kaayo habog. Malirin! Yana! Upaw, dali na mo nga. Diba? Unya ang mga balay guys, oh. Diba? Pag mabutangan na siya purlins diha sa babaw, pwede na siya sila na pod mag atop. So hapit na jud na siya kaayo. Hoy, dali na mo nga ri. Dali paghinay da kay kuan ra ba pilit ang yuta basig masukamod mo. Dali na. Uy, unsa may naangad to?
Nagpatris. Katong Tatay.
Upaw?
Nanay, tatay.
Malirin paghinay, Malirin. Nganong naggaw na pud is Malirin? <laughs> Ala inang Malirin oy. Nag long dress man.
Oy, dali mo.
Karabaw.
Yana upaw. Dali na mga ri. Dali, baba na kayo. If we hold on together. Ay, panggunit kay hugog kamot.
Gamot.
Marumi ang kamay nyo eh. Ha?
Ni ko ang dali.
Ano?
Muna ko kuan.
Isa.
Kadyo how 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 how
Hi, Baki! Diyan ka lang mo.
Ako si Arami.
Ikaw si Arami? Ano nangyari yun?
Double
Muna iya, ganan nga kanta karon.
Sa langit.
Ha?
Ang kuan ko hap hap hap. Sino atong laki babae.
Kita di ka na.
Oh.
Sige, kanta daw, be. <laughs> Hap, hap, hap. <laughs> Nakakatawa. Charot. Ayun guys, ito yung view dito sa taas. Oh. No? Nya, mao sad di ang update sa atong pabalay karon. No? And na siya dala na pod paingon sa babaw, no? Ug ngari pod, oh, hapit na siya mahuman, no? Hapit na gyud. Ah, garang.